Dahil sa hindi nito pagpayag na ibenta ang limampu't apat na ektaryang lupain ng mga katutubo ng Tarlac na isang ancestral domain. Ayon pa sa batas ay hindi ito pwedeng ipagbenta kanino man dahil napabilang ito sa pagmamayari ng mga katutubong Pilipino at maaring makulong ng hanggang labing dalawang taon at multang five hundred thousand pesos. Subalit, pilit umano itong ipinabenta ni Mayor Alice Guo sa kanyang kaibigan. Ayon pa sa balita ay maaring isang negosyanteng Intsik ang naturang kaibigan ni Mayor Alice Guo at ang lupang ito ay tatayuan ng mga gusali na magiging Pogo Hub at iba pang iligal na pasugalan. Marami nga ang bumilib sa tapang ni Kapitan Chandel Adrias na sa kabila ng maimpluwensya ang kalaban nito ay hindi ito nagdalawang isip na ipagtanggol ang kanyang mga nasasakupan, lalo na ang mga katutubo na inagawan ng lupa ng abusadong mayora. Ayon pa nga sa kanila, para doon sa mga taga-Bamban na nabayaran para ipagtanggol si Mayora Guo. Ang bait-bait talaga ng mayor ninyo ano, mukhang anghel o galing demonyo. Sinuspende si Kap dahil hadlang si Kap sa plano ni Mayora. Ipaglaban ninyo ang lugar nyo, huwag kayong paalipin sa mga Chinese. Ginagawa tayong mga tanga ng mga Chinese. Maraming sangkot na politiko dyan. Pakawala ng mga Chinese si Mayora, wala siyang alam. Likod lang ng City Hall ang binibenta niya para gawing pogo at mga iligal. Tapos sabihin niya, hindi ko alam, Your Honor. Mas marunong pa itong kapitan kaysa Mayora. Kaya siguro sinuspinde. Buti pa si Kap na ang maging mayor niyo, mga taga-Bamban.
Meron ho tayong kakapanayamin. Ito yung binabanggit ko sa inyo na kapitan ng San Vicente, Barangay San Vicente, Bayan ng Bamban, Tarlac. Okay? Ah, nasa linya na. Okay, pwede bang... Uh, okay, magandang hapon sa iyo, uh, uh, Kapitan Chandel uh, Adrias.
Ay, magandang hapon din po, sir.
Ayun, okay. Yan po si Kapitan uh, Chandel Adrias at uh, sila po ngayon nasa mismong uh, bayan ng Bamban. Okay, Kap, uh, kayo po ay uh, suspendido dahil po sa Executive Order number fifteen ng uh, Mayora ng uh, bayan ng Bamban, Tarlac. Bakit po kayo suspende?
Ah, nagugat po yung ano, yung pagkasuspende ko po. Ah, nung bumibili po sila ng lupa dito sa aming barangay na aming pong tinutulan.
Opo. Opo. Ito bang lupang ito, yung hubang uh, thirty hectare, uh, Kap?
Ano po yan? fifty-four hektarya po ng lupa sa loob ng likod po ng barangay hall namin.
Nak akala ko thirty hectare, fifty-four pala, malaki-laki. So nagkulang pa ako.
Opo.
May atraso ako. <laughs> Okay. Okay, Kap. Ang lupain na ito, ano pong lupa yan? Ito ba'y bahagi ng ancestral domain?
Bahagi po siya ng ancestral domain, nakapaloob po kami sa mismong gitna.
Okay.
Uh, ito po, uh, lupa po siya ng mga kunat na na-awardan po ng mga uh, ng C A D T po.
Ayun, okay. Hindi ito kasama sa C A D T zero two five.
Kasama po, kaso po, uh, doon po sa C A D T zero two five, meron, meron po siyang ano doon eh, Section fifty-six na ano po.
Aha. Okay.
Opo.
Okay.
Provision po, ayun po. Uh, Section fifty-six na nirerespeto po lahat ng nadatnan ng batas.
Okay. So, paano ho nangyari yan? Ah, yung pong lupang yan na pag-uusapan. Ah, pwede ho ba ninyong ikwento, Kap? Ah, paano po nag-umpisa yan?
Ah, uh, yun po, uh, yung lupa po na ito na ibinebenta po ni Oscar Rivera.
Opo. Mm-hmm.
Doon po daw sa kaibigan ni Mayora.
Kaibigan ni Mayora. Okay.
Opo.
Ano po pangalan yung kaibigan ni Mayora?
Wala pong sinabi po si Mayora eh, pero kaibigan niya daw po yung bumibili.
Okay. Magkano, magkano po binibenta o magkano po ino-offer ng bumibili?
Actually po, wala po kaming alam sa barangay eh na binibili po yan o anong ginagawa. Basta yan po, uh, ipinabubulldozer po uh, ni Oscar Rivera. Gamit po yung, ano, yung mga gamit ng munisipyo.
Aha. Okay. Ah, hindi ho ba, Kap uh, Shandel Adrias, ah, meron pong alituntunin ang uh, N C I P, ah, hindi po po pwedeng ibenta ang ancestral domain. Tama ho ba ako, Kap?
Tama po kayo, sir. Kaya nga po, uh, naguguluhan nga po ako. But uh, ibinebenta po ni Oscar Rivera.
Mhm. So, sa, sa nangyaring ito, kayo ba ay ah, yung mga may-ari ng lupang yan? Kasi nasa loob ng barangay mo to, normally talaga, papakialaman mo to, uh, Kap uh, Shandel. Ah, oo, kas, nasa loob ng barangay ninyo, Kap.
Opo, sir.
Eh papa, ano ang naging naging desisyon niyo rito nung nung uh, tila ibebenta na yung lupain na yan?
Uh, bali yan po, uh, mismong likuran po ng barangay hall namin yan, sir.
Aha.
Tapos, nung pong binobulldozer na po yan, binawalan namin yung mga mga grupo po ni Oscar Rivera, nakatutubo din po.
Aha.
Ngayon po, uh, yun po, ipinagpatuloy po nila yung uh, pa, pag, pag uh, clearing po ng lupa.
Aha.
Ngayon po, kasama po namin yung mga tao na dating may-ari dyan. At uh, dapat po na maibalik na yan sa mga tao dito, dito sa amin.
Ayun, okay, Kap. May nakapagsabi sa akin, yung aking, may mata kasi ko dyan eh, sa Bamban. Ah, yun, yun daw mga equipment na ginagamit doon sa bulldozer, pagbubulldozer, eh pag-aari daw ng munisipyo, tama ba ako?
Opo, kasi ah, alam ko po, although yun po ay mga ano, ah, ano po, para pong ano yun eh, pinangsiservice po namin ng pandemic.
Mm.
Nung po si Mayor Jan, yung mga parang hammer po na gray, tsaka yung bulldozer po.
Ah. Oo. Ah, okay. Pero ang pinaka pu- pinupunto ko dito, pag-aari ng munisipyo, yung ginagamit nilang equipment na, na pambuldozer doon sa lupang ah, pinag-uusapan natin na fifty-four hectare.
Opo. Opo sir, opo, opo.
Nako. Okay, paano po ito, Akap? Yung bang bentahan natuloy?
Mula po nung hinarangan po namin, sir, wala na pong naging development eh.
Mm.
Tapos po, ilang ilang buwan lang po nun, eh, na-raid na yung Pogo. Tapos, nasus, ah, ah, nasuspended na rin po ako noon, kaya medyo wala na po akong alam.
Ah, oo. Okay. Ang laman ng suspension mo, Kap, ah, grave misconduct, ah, ano ba yon? Ang dami pa eh.
Mali, ano po, malicious mischief.
Oh, malicious mischief.
Marami po, apat po yata yun, sir, o lima.
Oo. So, itong, itong nakalagay doon na nirekomenda ng Sangguniang Bayan kay Mayora, eh, kinontest mo ba ito, ah, Kap?
Actually po, ano, ah, nag-answer po kami ng ah, Fe- February nineteen po at nag-decision po sila ng February twenty-one na nasa seminar po kami sa Baguio.
Aha. Aha. Okay.
Tatlong araw lang po yung pag-iimbestigan nila, sir. Tapos yun, suspendido na po. Nung March four.
Binigyan ka ba ng pagkakataon, Kap, na makapagsalita doon sa kanilang ginawang desisyon?
Wala pong naganap na hearing, sir eh. Actually po, nung nag-appeal po kami nung abogado ko, nag-sumulat po kami, February nineteen po yun eh.
Aha. Aha. Mhm.
Ng four P M po, last, last date po ng submission.
Nako.
Ngayon po, uh, kinabukasan lang po, parang may meeting po sila o special meeting po. The following day po, ano na, uh, suspension na yung pinirmahan yata nila.
Okay. Okay. Ang pagkakaalam ko sa suspension na ganyan, ang D I L G ang magpapa-implement, meron silang special office for barangay kapitan. Ah?
Opo.
Ang dating umu- nakaupo dyan, yung kaibigan ko, si Yusek uh, Dino, na ngayon wala na. Alam ko, di ba?
Hmm, opo.
Eh, yan ba ay dinala sa Barangay Affairs ng D I L G?
Hindi po, uh, sa S B lang po.
Aha.
Sa S B lang.
Nako. So, ibig sabihin, ginamit yung power ng Sangguniang Bayan and the Office of the Mayor para kayo ho ay suspendehin.
Tama po yun, sir. Parang ganun po.
Okay. Ngayon, Kap, yung bang advice ng abogado mo, Ah, dapat tumungo ka sa D I L G kung tama ba yung ginawa nila, Kap?
Ah, uh, nagtanong-tanong po ako sa mga abogado po, pwede naman po daw yun, may, may karapatan po daw si Mayor na magsuspende.
Aha. Aha.
Opo, meron daw po.
Okay, ti- pero tingnan natin kasi may barangay affairs. Kung kung ganon, ang mangyayari diyan ay ah, walang kwenta yung yung ah, special office ng D I L G for Barangay Affairs.
Opo.
Ha? Kasi yan, yan ang mandato nila. Lahat ng problema ng mga barangay kapitan dapat idulog muna sa kanilang tanggapan. Ah, hindi pwedeng basta-basta ganon. In the event na merong violation doon sa pag-i-implement ng iyong suspension, lahat ng member ng sanggunian, including the mayor, ay magiging liable.
Opo.
Yun. However, titingnan natin ha, kung tama nga ang ginawa nilang desisyon. Okay? Kasi, okay, isa-isahin natin. Yung sinasabing gra- uh, grave misconduct, uh, grave abuse of authority, saan po nangyari yun? Ah, paano po pumasok yung dalawang yon? Malicious mischief?
Ah, ganito po kasi yon, eh, alam niyo po yung mga taga sa amin dito na dapat may may-ari ng lupa, dapat po kasi maibalik na po sa kanila yon.
Aha. Aha.
Yun po, ipilit pong ibinebenta ni Oscar Rivera. Eh bilang kapitan po, yung mga tao po doon eh nasasakupan ko. Uh, siyempre po kapag nagpunta sila doon, uh, bilang kapitan po, kahit anong mangyari po sa akin doon, eh tatayuan ko po sila bilang kapitan.
Aha. Siyempre naman, ikaw bilang padre de pamilya ng iyong barangay, ng iyong sinasakupan, eh talagang, talagang uh, papasukin mo yung usapin na yan. Bakit mo binebenta ang lupain ng, ng aking mga kabarangay? Eh, ano, ano po sagot niya doon, na uh, Kap?
Opo.
Anong sagot ni Oscar Rivera?
Ang sabi po nila, eh, na-claim na po daw nila yon. Ngayon daw po, eh, may kausap po sila na kaibigan nga daw po ni Mayora.
Nako, okay. Alamin natin yung kaibigan ni Mayora. I think may, may pangalan na ako. Ah, na, na sinasabing kaibigan ni Mayora doon sa fifty-four hectare. Akala ko thirty hectare lang. Nako, mag-aabono pa pala ako. So, so ang, ang, ang mangyari ngayon, Kap, eh, hanggang kailan po yung suspension ninyo?
Opo.
I understand, February po, na, nasuspenda kayo. Ta, uh, one hundred eighty days.
Ano, March four po, sir? March four.
Oo.
Nag-start po. Bale, matatapos po. Maka, maka, mga ano po siguro, August o September po.
Ayun, okay. Yung bang, yung bang mga kasama mo sa likod, sila ba ang may-ari ng lupa?
Ah, may mga may-ari po ng lupa at sila po yung ano, mga tumulong po sa akin nung, nung kiniklaim po namin yung lupa ng barangay tsaka lupa ng mga tao.
Ayun. Nagkaroon ba ng uh, parang komosyon, ah, Kap?
Actually po, uh, konting komosyon lang po kasi mga tao po ni Oscar Rivera na nabibigyan niya ng pera, na uh, sumusuporta po kahit na mali, yung mga ibang ano po, umabol ng kapitan.
Aha.
Sina Ronin Kapit, sina Kim Nagit, yan, yung Danilo Adris po na tito ko.
Aha.
Dahil nabibigyan po ng pera, yun, uh, medyo lumakas po yung loob ni Oscar Rivera na makipagtransaksyon at, at suportahan po yung mga ano, bumibili ng lupa.
Okay. Tama. Bali, balita ko, tatlong palapag yung bahay ni Oscar Rivera.
Opo, ay medyo nakapasok na po ako doon yung okay pa po kami kasi nung hindi na po gawa, ah, tama yung ginagawa, eh, umiwas na po ako.
Oo. Nako. Kasi illegal yung ibenta ang, uh, ang uh, lupain ng uh, mga katutubo. Ancestral domain yan. So, yan po ay uh, pwede siyang makulong dyan. Ha? Ay, kailangan...
Actually po, sir, kung hindi niyo po alam sir, eh, maire-report ko na rin po sa inyo.
Opo.
Marami na rin pong mga kinuhanan ng lupa dito yan sir. Eh, kiniklaim po nila, eh, hindi ko naman po alam na na kung tama po ba yung ginagawa nila kasi ano po eh, i-claim po yung lupa tapos ibebenta po nila eh. Hindi ko lang, kasi bawal po yun eh, yun po yung pagkakalam ko.
Tama, oo. Ah, pip...
Lupa po ng kunat, i-claim po nila at ibebenta rin nila.
Mhm.
Ito po, sina Kuya, ano po, alam po nila yung mga nangyari po natatanong, katutubo po ako, mga one-fourth na lang po.
Oo. One fourth, okay.
Opo.
Si, ano pangalan ni Kuya, yung katabi mo?
Si Oliver po, Oliver Margarito.
Margarito Monicar.
Opo, Oliver.
Opo. Ah, ilan pong, ilan pong sukat ng inyong lupa na ika nga'y binebenta? <laughs>
Ah, kung sa totoo lang po, sir, marami po talaga yung binibigyan ng certification ni Oscar Rivera.
Ah, certification. Okay, matanong ko lang, sino ba ang kinikilala ng N C I P?
Ah, yung kinikilala po ng N C I P, si Oscar Rivera.
Okay.
Dahil po, baka nabibigyan din.
Okay. But, but then again, kahit na siyang kinikilala, kapag ang ginagawa niya hindi tama, eh pwede ninyong ipetisyon na tanggalin.
O, tama po.
Iyan po ang pwede ninyong gawin. Karapatan po ninyo yon. Magkaisa ho kayo. Pwede po ninyo siyang ipetisyon, questionin sa ginagawa niyang pagbebenta ng lupa. Ayan po yan.
Opo, opo.
So, meron pa ho bang natitira mga lupa sa inyo? Kasi sa lawak po ng pinag-uusapan, meron ako nababanggit na two hundred hectare at yung sa inyo ay fifty-four hectare. Eh, meron pa ho bang natitira?
Ah, ah, sa totoo po yan, mayroon natitira, mayroon na naibebenta.
Nako, uh-huh. Problemang malaki yan. So, sa inyo pong pagkakaalam, eh kayo po'y dekada-dekada nang nandyan sa bayan ng Bamban. Ito bang mayora, kailan po ninyo uh, unang nakita?
Nung election lang po din, sir. Ah, ako po, twenty eighteen po, barangay captain na ako. Actually po, yes, twenty ten po, S K na ako. Eh, ngayon ko lang po uh, nakita yan nung election.
Oho. Ayun.